Patuloy po ang harvest natin ng kangkong. Ah, ang ganda naman ng linis. Ano to eh? Ari po, may bago tayong maglilinis. Ah, ayan, ang ganda pati oh. Nasukat. Yan ang hindi tatanggihan. Ano to eh? <laughs> Ari ba, sampu na.
Nine pa lang?
Ilan na rin?
Nine.
Yan, di sampu. Ilan ba yung nakuha mo sa kubo?
Sampu.
Ikaw ba nahiwa? Malaki ang tama. Ay, walang Diyo.
Ito lang.
Ha?
Ito lang.
Sakto lang. Yan bata. Ay, hala, diretso. Ayun po, tayo po yung marami-rami po ngayon pa order. Ito po ay nasa ano, nasa isang daan tali. Sampung bandel po.
Lalike ka, kuya.
Yan ito ay ine-edit pa. Anong pangalan mo nga ito eh? Si Cedric at si Jedrick. <laughs> Magkapangalan po pumunta ating kasama oh.
Hindi masakit sa kamay.
Hindi ah, sanay na ito eh. Ah, pero pag mainit ito eh, <laughs> nabaga din ng daliri. Ano, ikaw ba ito eh, naka, ano ka rin pala, nakakater ka, ano? Mm-hmm. Bakit na lang nakatira yung daliri?
Ako po ba?
Oo.
Ah, hindi po. Wala lang po akong kuko. Hindi po kami napuputol.
Mm. Ah, kay diretso, no? Tayo po ikabilaan ang, ano, ikabaakan ang kuha. O, kumuha ka rin sa kabaak mo, iyo. Maikipot na dami na uli ngayon ng order. Papatak pala ng ano, ano, one hundred ten, ano, ah. one twenty. one twenty tali.
Aabot po.
Oo. Gawa ng ninety daw sa inyo ito yan, oh. Order sa inyo, no?
No.
ninety tali. Ah, ninety, oo nga. Siyam na bandel, ano?
Hmm.
Nagit yung malilipusan lahat. Hindi naman ito pinapatama yung kuko pagpuputi ay. Paano ba ikaw mag, pag kinukuko mo yung kinukurot?
Nagaling po.
Ay, masakit nga ito eh. Nagtataka po sila sa akin, ba't ako hindi nasakit ang kuko? Makapal ang kuko ko ay. Paside. Pag na rin po ang tama. Oh. Para naghihimay oh. Pagpapadiretso talagang masakit nga ito eh. Hmm. Ganda rin ako ito oh. Hmm. Nasakit din nga ng kaunti, akala tinitiis. <laughs> May plastic ka na ba ito dito, Jedrick? Wala.
Wala po.
Naroon pa.
Nandun po.
Ilan na kayo naroon sa kaputi na yun? Sampu.
Anim po yung nasa may kapote.
Anim. Malapit na.
Bilis mo eh.
Ako ba? Sakto lang ah.
Tin, nakasampu agad ay.
Sino ba? Ah, di makasisama, mabilis ka na rin. Hindi mo ito pabilisan na eh. Hmm. Ah, si ano ba kanina? Si Jedrick.
Hmm?
Kaya ito talaga ganun.
Ang bagal pa nga. <laughs>
Ayos na yun. Ano?
Nakakautay-utay din.
Nakakautay tayo. Basta't matapos natin yung kuta, ayos na, ligaya na. Papatak ng sinto Gis. Tali. Yan, ang bilis. Eh, ang hahaba na ito yan. Ano kaya siguro matataba? Ano? Mahaba na, ano?
Mm. Haba na po ay. Nagapang na po.
Oo nga, pero yung may mga gapang, siya matataba, ano?
Opo.
Yan nga, kaya nabawi ang kangkungan. Maganda pati ito yung abunuhan na eh.
Gumanda po ulit. Nag-gas po.
Oo.
Hmm. Yari agad ito yung <laughs> yung tali. <laughs> Natawa yung bata ay. Dito na, oh, nasanay na ito eh. Oh. Meron din ba ito yung malawakan sa kamay sang magkakangkong? Wala. Pal
Dalawang lang nga.
Gaano kalawak? Mga ga, mga gaano kalaki ang luwang? Malalaki na luwang doon ah.
Ganito din, no?
Mga dalawang ganito kalawak.
Hmm?
Hmm.
Kaya tiba ay din binibenta.
Iba.
Kaya tiba ay din.
Napatanim.
Kaya tiba ay din binibenta.
Ah. Uh, oh, ito ito yun. Natawa siya. Dali agad pala ito eh. Ay, di makasasama sanay ka na. Yeah. Hmm. Lalo na kung hawan. <laughs> Lukal ito ay. Ay, kahit sumubra. Alin dyan ang tanggalin ng buntot? O ito, ikaw nga ang kumuha ng plastic, eh, yung butasan yung puwit ko. Yan, patay na. Diretso na. Hindi na kaya. Pagbutas mo ako ng ano. Yeah. Ano na po yung ating kangkong, oh. one, two, three, four, five.
Nisilid no?
Oo.
Kahit po hindi nabasain at gawa nung naulan. Nadami na po uli ang ating order. Oh. Ubos ba ito ngayon ang kangkong sa kamaysa? Pare kayo ubos ano? Ba dito nagtatatawag? Palagay mo.
Wow.
Baka ubos ano? Meron man ay di hindi nga kadamihan.
Kung marami ng gula.
Oo nga. Nain na po. Oh. Hindi na po sa parang natin ari binanatan. Ito po na may normal yung ganitong pagkakasilid ba natin. Hindi po masisira ang ano nito. O yan. Ito pa isa. Ay, ay, okay. Ilan na nga ba ito yung nasa bahay? Ito, ilan nga yung iyo dun?
Sampu.
Sampo. Ang iyo, sampo.
Sampu rin po.
Ay di, sampo-sampo.
Twenty.
Ilan na rin? Sa isinta na ano? Ah, twenty.
Fifty.
thirty. Ah, thirty at twenty. fifty na. Isa pa. Isang bundle pa. Ah, tama nga ba? Ara na po. Oh. sixty ano na po. Ah, fifty po ari. Meron pa po sa bahay. Ang ating kakangkungin.
Ang vlog mo na sana eh. Ito pa yan eh, mga aking.
Ano tinabagat mo?
Tayo po.
Ah, wala na pala akong lastik. Ay, na pala. Mamaya, tuang na tayo. Utoy, diretso ko lang ha. At paspasin na rin, ah, kaskasin na rin ano. Atin pong binubutasan. Cutter, utoy. Ito na akin hindi malino. Kamay mo. Wa, utoy, gana rin. Tuturuan pa kita ng isang technique na. Huwag mo na iangat ang cutter. Eh. Gawa ng pag inangat ay delikado ang kamay.
Ano ito?
Ano ito?
Sige.
Lastik. Lastik man. Ilan na ba? one, two, three, four, five. Ba, may nakatagong isa oh. Babago. Ito din na konti. Ano na ano? Anim. Pito. Walo. Ayan, may tastas na. Yan, hinaut, hinay na. Sampu.
Mukhang po na eh.
Ay, ah, baka may sampu na rin. Ano, ay, kahit humigit. Yung may kukuhanin lahat ay. Pag may labis din eh, banata na. O, ito, ibutasan mo yung plastic. Ilan ba rin? One, two, three, four, five. Ilan pa rin butal?
Ano ito? Ay, tatlo.
One. Tatlo, saglit na yung pito. O, tera pala tastasin. O, pito pa. Pitong piraso ito eh. Oo. Bali po magiging one hundred thirty tali. one thirty.
Pupunuan pa po namin sa bandel. Pamaya. Yeah. Ilan na padagdag? Sampo.
Sampo.
Ay di ilan yun? one ten, one twenty. Ay hindi pala. Buo na ah. one hundred thirty na pala. Tali.
Ay, nako!
Na po ang ating kangkong. Pabor po naman yung medyo may pag-ulan po sa kangkong at medyo nababasa-basa na. Ilan sa isintari ano? Ah, sixty tama. Oh. sixty. O, tibuhatin daw na. Oh, ida jidrik din eh.
Oh.
Kabila. Yeah. sixty. Yun nandun na ilan? Dalawa.
Dalawa po.
eighty. Tapos po ay nakadeliver na po ka na ko ng apat. Adilan. Ah, eighty, one twenty. Ano?
Oo.
Tama, one twenty po. Ara na po yung ating harvest sa kangkong. May nauna na po kaninang umagang forty no, toy? forty, thirty. one, edi forty, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, one twenty tali nga po. Yan. one twenty tali.